Ano po, biglang nagulat na lang kami paghawak niya sa kamay ni Mama. Malamig tapos po ano, nakanganga na lang po si Mama. Nabangungot daw po. May sakit po kasi si Mama. Hika daw po. Tinakbo ng sidecar sa Diosdado. Tapos po, sabi ni Papa, wala na talaga mama mo. Sabi ni Papa, iyak ng iyak sa amin. Kay Papa po, binaril daw po.
Eh, ngayon wala na rin kayong tatay.
Ano po, naranasan ko na po na walang magulang. Kahit tatay. Nag-iipon lang po ako. Kaso po sila, minsan pag may nagtatapon, tapon ko yun, te. Tapos bibigyan sila ng 5 piso, ganyan. Tapos kapag ano naman, nangangalakal sila, kumikita kami na mahigit sa kwenta. Pero po yung kasama ko si Mama, ano po, nangangalakal kami dalawa. Hanggang gabi 200, ano po kami, lagpas 200. Nangangalakal po tapos si Papa nagsisidecar. Dati po nangungupahan kami nila Papa. Di pa po sila nagda-drugs. Ewan ko po kung bakit sila nag-drugs eh.
Ako si Leonor Carino Bertis. Ako ang kapitbahay ni Kikay. Nung buhay pa yung mga magulang niya, mga mabait naman sila. Kaya lang, kumbaga sa ano, jobless nga dahil siyempre ang hanap buhay lang nilang mag-asawa is yung namumulot ng basura para mapakain niya yung pamilya niya. Siyempre, naaawa din kami dahil kami ang tinatakbuhan dito ng mga bata na yun. Dito? Oo naman. Tumutulong din kasi para bang, siyempre, kamukha ni Shirley, wala na siyang mga anak na, kumbaga sa ano, siya ang parang runner niya rito eh, dahil nga minsan nauutusan niya, "Kikay, bili kang gulay dyan sa Julian Felipe."
Ah, Kikay, kumain na kayo.
Thank you po.
Tignan ko. Umapon tuloy. Kumuha ka ng kumuha. O, sali mo to kay ate. Mag-thank you ka. Ah, ito mga ano ka na. Oh. Oyo! Oh, koy koy! Ah, magsasandok ako. Ano itong kamay mo? Alis ka dyan. Titigas ng ulo ninyo ah. Hindi kayo mapagsabihan ng isang beses lang ah. Nasubukan na kayo. Ako na, magkamay ka na lang. Ang dami mong kinakamay, koy koy. Buhat na to. Ate Tel? Pwede makainom ng tubig? Pahingin pang ketchup. Pahingin pang ketchup. Gutom na gutom. Okay na. Pumasok ka na. Oh. Tayo. Thanks. Tulog na tayo, tulog na tayo. Madali, tulog na tayo. Ang titigas talaga ng ulo niyo. Hindi kayo pwede sa ibang bahay.
Saan kayo natutulog?
Sa hagdan, owner, sa lamesa. Pero po ako, pag na maayos na po sila sa lagayan nila, ako po, dun muna kala Ate Jenica. Tabi-tabi kami apat. Parang gusto ko rin po sila makasama para sa niya. Mahirap talaga kayo eh. Sila talaga yung naghahatid ng pagkain sa kanila. Minsan natatago namin yung pagkain. Kaya sabi niya, sige na kayo, uwi mo na yan. Pakainin mo muna yung mga bata.
Ang hinihiling nga namin sana yung para bang kahit na ibang tao ang kumupkop sa kanila, mapabuti sila. Kasi siyempre kawawa, wala nang magulang. Siyempre sa ibang tao, pagka ibang tao naman, minsan tutulong pagka nagsawa na, wala na, di ba? Hindi kamukha nung talagang meron silang tatayuan na parang yung mag-a-adapt talaga sa kanila ng papag-aralin sila, aayusan ng pananamit nila, kakain sila ng 3 times a day, o, ganun. Yan ang wish namin sa kanila.